Hello mga Mima! Isa ka ba sa mga misis na nagtatampo kay mister dahil hindi na i-date ngayong Valentine's Day? Isa ka ba sa mga misis na nagtatampo kay mister dahil wala kang natanggap na regalo, bulaklak o chocolate man lang ngayong Valentine's Day? Pwes, panoorin mo, pakinggan mo itong sasabihin ko. Unang-una, nag-e-expect ka ng regalo or anything ngayong Valentine's Day. Ikaw ba may regalo ka kay mister? Kung wala, huwag kang mag-expect kasi ang relationship, it must be a give and take, di ba? Mindset lang natin yun na uh, Valentine's Day para sa mga babae, di ba? Kasi yung lalaki nagbibigay ng regalo. Pero come to think of it, ang isang relasyon dapat give and take yan. So kung nag-expect ka ng something for Valentine's Day from your husband, dapat ikaw din meron kang sorpresa, meron ka rin something to give, di ba? Pangalawa, try to check, okay? Meron ba kayong enough budget? Sa tingin mo si Mister ay may enough budget para bigyan ka ng something, ng sorpresa ngayong Valentine's Day? Baka naman nasa iyo ang A T M niya, di ba? So, expect mo na walang maibibigay sa'yo si Mister kung lahat ng pera niya, lahat ng sahod niya nasa iyo, ikaw nagtatago, di ba? So, huwag ka malulungkot kasi nasa iyo naman pala ang A T M eh, di ba? Third, okay. Kung ang mister mo ay masipag naman sa trabaho or sabihin na natin may trabaho siya ngayong Valentine's Day at mas priority niya na magtrabaho para merong kayong pagkain, meron kayong budget para sa pamilya, is huwag kang magtampo kasi para din naman pala sa iyo, para din naman pala sa inyong pamilya ang ginagawa niya ngayong araw ng Valentine's Day. Kaya huwag kang magtampo, di ba? Mga Mima, don't be selfish, okay, when it comes to this kind of occasion. What do I mean? Isipin nyo rin, i-consider nyo rin yung status ng iyong mister. Gaya nga nasabi ko, meron ba siyang budget? Kaya ba niyang, or afford ba niya? Di ba? Sa status, sa estado ng buhay ninyo, sa tingin nyo, kaya niya bang mag-provide ng regalo ng sorpresa para sa'yo? Pangalawa, baka naman may trabaho, di ba? Nag-expect ka ng something, tra- pagod na sa trabaho, tapos aaway mo dahil, dahil lang hindi ka dinate, walang binigay sa'yo. Very wrong yun. Ito ha, para sa akin, okay, given na Valentine's Day man yan, anniversary nyo, ang pinaka-importante sa lahat is okay kayo. Nagmamahalan kayo, nakakapag-provide kayo sa isa't isa, hindi lang one way. Yun ang mahalaga, hindi lang one way, pero give and take kayo. Yun ang mahalaga. Uh, ang Valentine's Day, isang araw lang yan, lilipas yan eh. Pero yung samahan ninyo, panghabang buhay yan, di ba? So, mas piliin natin sana yung bagay na i-consider natin kung, kung bakit kaya, bakit kaya hindi ako na-date, bakit kaya hindi ako nabigyan ng something ni mister, di ba? So, mag-self-analyzation din tayo, mga Mima. At kung ikaw ay isa dun sa mga binanggit ko na Mima na uh, walang ganap ngayong Valentine's Day, comment down po kayo, okay? Kung bakit kayo hindi nag-date, bakit uh, wala, walang regalo, walang ganap ngayong Valentine's Day, comment down kayo.